Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa balitang pangdepensa ngayong linggo, mga opisyal ng Philippine Army sa pangunguna ni Army Chief Lieutenant General Antonio G. Nafarrete ay lumipad papuntang Seoul, South Korea upang dumalo sa Seoul International Aerospace and Defense Exhibition twenty twenty-five, o mas kilala bilang A D E X twenty twenty-five. Ang event na ito ay isa sa pinakamalaking defense exhibition sa buong Asya, kung saan ipinapakita ng mga bansa ang pinakabagong military technology, mula sa drone warfare hanggang sa heavy missile systems. Pero bakit nga ba nandoon ang mga kinatawan ng Philippine Army? Simple lang, window shopping. Hindi ito yung typical na window shopping sa mall, kundi paghahanap ng mga posibleng armas, teknolohiya, at defense systems na maaaring bilhin o i-integrate sa hinaharap ng ating sandatahang lakas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa mga ulat, dumalo si Lieutenant General Nafarrete sa A D E X hindi lamang para makisabay sa trend ng modern warfare, kundi upang personal na makita at ma-evaluate ang mga sistema na pwedeng magpabago sa kakayahan ng Philippine Army sa larangan ng artillery, air defense, at unmanned systems. Isa sa mga highlight ng kanyang inspection ay ang K two thirty-nine Chunmoo Multiple Launch Rocket System, M L R S, na gawa ng Hanwha Aerospace ng South Korea. Matatandaan na ang Chunmoo M L R S ay isa sa mga offered system sa Philippine Army para sa kanilang Land-Based Missile System Project, na bahagi ng mas malaking Horizon three Modernization Program ng A F P. Ang K two thirty-nine Chunmoo ay isang modernong rocket artillery system na pwedeng maglunsad ng iba't ibang klase ng rockets at missiles. Katulad ito ng American H I M A R S, pero may mas flexible na configuration. Pwede itong mag-load ng isandaan at tatlumpung milimetro, dalawandaan at tatlumput siyam na milimetro, at apat na raang milimetro guided rockets, depende sa target at mission requirements. Kapag na-acquire ito ng Philippine Army, magiging major boost ito sa long-range strike capability ng bansa, lalo na sa harap ng mga tensyon sa West Philippine Sea. Ang kagandahan pa nito, compatible ang Chunmoo sa mga existing U S systems, kaya magiging madali ang integration kung sakaling magpatuloy ang defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas, U S, at South Korea.
Bukod sa rocket systems, tiningnan din ng ating Army Chief ang K P SAM, Chiron, isang man-portable air defense system, MANPADS, na dinisenyo para pabagsakin ang mga low-flying aircraft, helicopters, o drones. Ang Chiron ay gawa rin ng South Korea, at ginagamit na ng kanilang Army at Marines. Sa panahon ngayon kung saan drone warfare ang bagong labanan, napakahalaga ng ganitong klaseng armas. Kung sakaling makuha ito ng Philippine Army, maaari itong magbigay ng dagdag proteksyon sa mga forward operating bases, lalo na sa mga lugar tulad ng Palawan o Northern Luzon na madalas maging sentro ng mga military exercises. Ngayong taon, ang A D E X ay nakatuon hindi lamang sa mga traditional weapon systems, kundi sa integrated battlefield solutions, kung saan sabay-sabay na ginagamit ang A I-powered drones, satellite networks, cyber defense, at smart command systems. Isa ito sa mga dahilan kung bakit mahalagang dumalo ang mga opisyal ng Philippine Army. Ang goal ay hindi lang bumili ng bagong gamit, kundi matutunan ang mga bagong konsepto ng modern warfare, kung saan ang information at precision strike capability ay kasing halaga na ng mismong bala o cannon. Isa sa mga pinakapinagtuunan ng pansin sa A D E X twenty twenty-five ay ang drone warfare. Dito ipinakita ng South Korea at iba pang bansa tulad ng Israel, Turkey, at U S ang mga bagong klase ng unmanned aerial vehicles, U A Vs, mula sa surveillance drones hanggang sa kamikaze loitering munitions. Ang ganitong mga sistema ay naging napakahalaga sa mga modern conflicts tulad ng sa Ukraine at Middle East. Nakita na natin kung gaano ka-effective ang paggamit ng drones para sa reconnaissance at precision attacks. Para sa Philippine Army, malaking hakbang ito tungo sa pagbuo ng sarili nitong Unmanned Systems Program. Sa katunayan, may mga lokal na proyekto na ring ginagawa tulad ng Sidlak Kanaway U A V Project ng M S U I I T, na layuning makagawa ng homegrown drone technology para sa A F P. Hindi rin maitatanggi na ang pagdalo ng Philippine Army sa A D E X ay nagpapalalim sa defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas at South Korea. Matatandaan na marami ng Korean-made equipment ang ginagamit ng ating armed forces, tulad ng F A fifty P H Light Combat Aircraft ng Philippine Air Force at mga Kia K M four hundred fifty trucks ng Army. Sa katunayan, nagiging trusted defense partner na ang South Korea sa maraming modernization efforts ng bansa. Ang mga ganitong event tulad ng A D E X ay nagbibigay daan para palakasin ang military-to-military relations, at posibleng magbukas ng mga bagong kasunduan sa defense technology transfer, training, at joint production. Sa ilalim ni Lieutenant General Nafarrete, malinaw ang direksyon ng Philippine Army, modernization at adaptation sa multi-domain warfare.
Ibig sabihin, hindi na lang basta ground operations ang tinitingnan, kundi pati integration ng air, cyber, at space domains. Kaya ang mga systems na gaya ng Chunmoo M L R S at Chiron MANPADS ay bahagi lamang ng mas malawak na plano para sa interoperability at deterrence. Malaking papel din dito ang Army Artillery Regiment, na siyang magiging pangunahing user ng mga long-range rocket systems. Sa ngayon, nakadeploy na ang kanilang land-based missile systems sa ilang bahagi ng bansa, at inaasahan pang madagdagan ito sa susunod na taon. Sa pagdalo ng Philippine Army sa A D E X twenty twenty-five, ipinapakita nito sa mundo na seryoso ang Pilipinas sa pagpapalakas ng defense posture nito. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, mahalagang maipakita na handa ang bansa na mag-modernize, hindi lang para sa offense, kundi para sa deterrence at defense capability. Ang mga weapons system na tinitingnan sa A D E X, mula sa rocket artillery hanggang air defense, ay nagbibigay ng strategic advantage kung sakaling magkaroon ng krisis sa rehiyon. Sa pamamagitan ng ganitong mga expo, nakikilala rin ng Philippine Army kung aling mga teknolohiya ang sulit bilhin, alin ang pwedeng i-develop locally, at alin ang dapat ipagpaliban dahil sa budget constraints. Isa pa sa mga benepisyo ng A D E X ay ang exchange of knowledge sa pagitan ng iba't ibang armed forces. Nakakakuha ng first-hand information ng ating mga opisyal kung paano ginagamit ng ibang bansa ang kanilang mga armas sa actual combat situations. Halimbawa, nakita ng Philippine delegation kung paano ginagamit ng South Korean Army ang Integrated Command Systems at Networked Artillery Fire, na nakadepende sa real-time data mula sa drones at satellites. Ang ganitong klase ng capability ay posibleng maging modelo para sa future Philippine Army operations, lalo na kung tututukan ang joint operations capability kasama ang Air Force at Navy. Ang pagdalo ng Philippine Army sa Seoul International Aerospace and Defense Exhibition twenty twenty-five ay hindi lang simpleng field trip o window shopping. Isa itong strategic move upang mas mapalawak ang kaalaman, koneksyon, at kakayahan ng ating hukbo. Sa panahon kung saan mabilis nagbabago ang anyo ng digmaan, mula sa ground battles hanggang cyber at drone warfare, kailangan din nating sabayan ang pagbabago. At kung tutuusin, makikita natin na unti-unti nang nagiging proactive ang Philippine Army sa paghahanda para sa hinaharap, isang hukbong handang lumaban hindi lang gamit ang lakas, kundi gamit ang teknolohiya at katalinuhan. Welcome back to our channel.